I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga talaga pinag-usapan ang larawan na ito ng ating Belle Mariano na pinost niya sa kanyang social media account na kung saan ay nagpictorial nga ito doon sa Korea. At talaga namang Koreanang Koreana nga ang datingan dito ng ating Belle at ang kanyang BFF na si Arabella. At talaga namang umaani na nga ngayon ng maraming komento ang post ni Arabella sa kanyang social media account na kung saan ay nagpost nga ito ng mini vlog ng photoshoot nila ng ating Belle. At narito nga guys ang sabi, "This didn't make the cut." At nasa TikTok account na nga ito ni Arabella at ayon nga rito ay, "Can't wait, Ara will be posting a mini vlog about their photoshoot. Hope they also give consent on Octovi Film to post more photos." Na kung saan ay talaga namang nag-reply nga rito si Arabella ng "Yes, the next mini vlog is about our photoshoot." Iyan na nga guys na kung saan ay talagang inaabangan na nga ito ng maraming bula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.